Ang mga nakalap na resibo ngayong hapon.
At takot ako. Sasaktan nila ako eh. Sampalin o ano kaya ipatuwad. Nagsisigawan sila ng anak ko. Ako tahimik lang.
Ang pagsasama ng mag-asawang Aida at Ben Riana ngayong ika-26 na taon na abay sinusubok. Dahil si Aida tila nawalan daw ng karapatan sa mister matapos kupkupin ng kanyang mga kapatid. Sigaw niya, akin ang asawa ko.
Anak ng kapatid niya yung isa ka, dalawa kapatid ng asawa ko. Yun ang bubumuntik ng bugbugin ng anak ko.
Ito lang kapatid ko ang mag-isa doon sa kubo. Ang sabi ng kapitbahay, hindi daw po ito kumakain. Kape lang.
Bakit wala naman akong ginagawa?
Basalamat na lang kinuha nyo ang tito nyo dahil kung tadyakan sa likod yan, kung batukan ng babaeng yan.
Alagaan ko.
Ito daw sinampal mo harap-harapan public.
Eh paano nahuli kong ng babae? Mahal ko na nga, mahal ko.
Oh. Hindi ako papayag na gano'n. Yan.
Puro kayo paninira.
Oh, hindi.
Eh, may ebidensya ba kayo?
Mabawi kaya ni Aida ang kabiyak? Sa Rizal, hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi apat na miyembro ng isang pamilya. Wanted sa pagpatay sa isang tao at pananakit sa dalawa pa.
Parang hayop nyo na pinatay yung tao. Alam nyo ba kung gaano kadaming tama ng tao na pinatay nyo? Tapos sasabihin nyo, self-defense lang yung ginawa nyo. Bali yung tuhod, basag yung ulo, 10 saksak.
Naglalakad lang kami, pinalo nyo kami basta-basta sa likod. Ayan, tama ko. Hindi ako nakatakbo sa inyo, dalawa pa kami namatay ng pinsan ko. Grabe ginawa niyo sa amin, kailangan magdusa kayo sa kulungan.
Dumulog sa resibo si Aida para ipaglaban ang karapatan niya bilang asawa.
Ano naging karanasan nyo doon sa pagdalaw ninyo?
Pagdala ko, sabi ng mga kapatid, sabi ng anak ko, tara na papa, uwi na tayo. Sabi naman ng asawa ko, tara, tayo na. Sabi ng kapatid, sige, dalhin nyo yan. Pag bumaba yan doon sa tirik nyong hagdanan, pag na dulas yan at nauntog ang ulo, kayong mag-ina, eh, papakulong ko kayong dalawa. Sabi nung isa niyang kapatid, sabi, teritoryo namin to, kahit anong gawin namin sa inyo, kahit ituwad ko ka pa dyan, bugbugin ang kamay nila, lalapat na sa anak ko. Yung sasampalin na, o saktan talaga, gusto nilang saktan.
Oho.
February 2023, na-stroke ang 61 years old na si Ben. March 18, 2023, nagdesisyon si Ben na dalawin ang mga kapatid niya sa Siniloan, Laguna. Pero hindi raw siya pinauwi kay Aida.
Aling Aida, bakit po sa inyong palagay yung interest ng kapatid ng asawa ninyo eh, gusto siyang manatili ron? Sa kanya ho tayo ibigay sa inyo.
Dahil hindi ko daw pinakain, sinasaktan ko daw siya. Saka may,
Meron ho ba silang ibang interest para ho...
sa SS, ma-retirement ng SS.
Ano ibig sabihin?
Retirement ng asawa ko, di ba 60, 61, makukuha na nila, nilalakad na nga nila.
Eh kayo ho, anong interest ninyo sa asawa ninyo? Bakit niyo gustong bawiin?
Ako mag-aalaga, siyempre asawa ko yan, ako mag-aalaga.
Aling Aida, ano po ang gusto ninyo mangyari? Ano ho ang pwede naming maitulong sa inyo?
Gusto kong mabawi ang asawa ko.
Kasama si Aida, pumunta kami sa Siniloan, Laguna.
Ngayon, Kabahan, <laughs> sana makuha ko. Di ko papayag uuwi na hindi ko madala. Kaya di na ako babalik.
Makikita kay Aida ang takot ng madaanan ng mga kamag-anak ng kanyang mister.
Ayan. Yan, papasok ko dyan, kubo na yan. Diyan, ngayon kubo na yan. Anak ng kapatid niya yung isa ka, dalawa kapatid ng asawa ko. Yun ang bubumuntik ng bugbugin ng anak ko.
Tatlong lalaki na para umano sa eskinitang may nagiinuman, pinagsasaksak at dalawa napuruhan. Ang mga suspect sa pagpatay, mag-aama at 8 taong nagtago sa batas. Panahon na para humima sila ng rehas. March 1, 2015, naging biktima ng malagim na krimen ang kinakasama ni Rosemay na si Diosdado Asibes, ang pinsan niyang si Danilo Ramirez, at isang kasamahan sa trabaho na si Adrian Adolco.
Rosemay, bigyan mo muna kami ng background tungkol sa kaso na ito. Paano ngayon nag-cruise ang landas ng dati mong kinakasama, dati mong asawa, at itong mga suspect na ito?
Yung bahay ng kumpare niya, nandun po sa dulo.
Okay.
Tapos dito sa bandang gitna, may inuman na binyagan.
Dumaan sila, nagparinig tong mga nagiinuman. Anong sabi sa kanila?
Padaan-daan kayo dito, kala niyo kung sino kayo. Pagbalik nila, doon na sinugod na sila palabas.
Alinsunod sa ebidensya, sa dokumento at sa kwento sa'yo, papaano napatay yung anak mo?
Sinaksak po nila. Bali, pinalo muna nila yung tuhod para hindi makatakbo.
Ayon sa death certificate ni Diosdado Asibes, multiple stab wounds ang sanhi ng kanyang pagkamatay. Nagkaroon naman ng malaking sugat sa ulo ang kaibigan niyang si Danilo.
Buti po, napalingon akong ganun. Nakita ko na, nakakama na yung tubong ganun. Hinampas po agad ako rito. Sa ulo, kaya ito yung 6 na tahi. Naligo na po ako ng dugo. Sir, anong kasalanan namin, sir? Buti na isalag ko pa nga pong konti ito eh. Kasi kung hindi ako tumakbo, talagang papatayin din nila.
Naulila ni Diosdado ang ngayoy 14 na taong gulang niyang anak kay Rosemay.
Nawalan po siya ng tatay. Na alam ko masaya sila noon. Hindi rin po kasi kaya ng anak ko eh.
Gaano ho ba ka-close yung anak ninyo at dati niyong asawa ko?
So, sobra po. Pag galing niya ng trabaho, maglalaro sila, magbabasketball sila. Naglalaro po yung anak ko ng babasketball. Sabi ko, sino kalaro mo? So sabi niya, Papa shoot, Papa shoot. Sabi ko, sino kalaro mo, anak? Sabi ko ganyan. Wala namang papa mo. Hindi ayon si papa mo. Tinuturo po niya.
Papaano niyo ho napaliwanag sa kanya unang-unang pagkakataon na wala na ho siyang tatay?
Sabi ko, ano anak, napatay na si papa mo. Pinatay siya.
Matapos ang krimen, mabilis na nakatakas ang mga suspect. Kinilala silang sina Erlene Gubat na siyang padre de pamilya, ang kanyang panganay na si Mark Anthony Gubat, ang pangalawang anak na si Lloyd Arian Gubat, at ang bunsong si Morish Ann Gubat. Sinampahan ng mga kasong murder at attempted murder ang apat na suspect.
Opo.
Patingin niya ho ng warrant of arrest yung binabanggit ninyo sa akin.
Ito po. Dalawa po kasi yung warrant of arrest ko.
No bail. Nakikita ko mula dito sa aking pwesto, no bail. Ibig sabihin, yan yung sa murder.
Opo.
Meron ka pang isang resibong hawak. Ano naman ito?
Ito po yung sa attempted murder po.
Okay.
2000.
Ilang taon na po nagtatago itong mga suspect?
8 years po.
8 years.
No March 1 po, 8 years po to.
Mga kapuso, binalikan po ng ating team ang mismong crime scene. Sa isang lugar dito po sa San Mateo Rizal, naganap ang kaso ng pagpatay. So mula po sa main road, papasok tayo dito sa biyak na pader na ito. Pababa ho hanggang doon. Ilang lakad pa, ilang hakbang bago natin marating yung mismong crime scene.
Saan dito hinampas? Dito mismo?
Dito, tapos pumasok, sinundan pa si Dico doon sa loob, sir.
Pumasok doon.
Opo. Pumasok sila dito, nagkaano na sila dito, sir, nakapagpabuno.
Dito.
Napabilang sa most wanted ng Region 4A ang mag-aama dahil sa pagiging mailap at pagtatago nila sa batas. Pero matapos ang 8 taong pagtatago, nakatanggap ng tip ang Philippine National Police, Criminal Investigation and Detection Group Detective and Special Operations Unit o PNP-CIDG DSOU tungkol sa posibleng hideout ng pamilya Gubat. Agad ikinasa ang paghuli sa mga suspect sa iba't ibang lugar sa Metro Manila. Sa Rizal, hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi apat na miyembro ng isang pamilya wanted sa pagpatay sa isang tao at pananakit sa dalawa pa. Nitong March 10, 2023, sa Barangay Maysilo sa Malabon, nadakip si Mark Anthony Gubat, 34 years old.
In-start na trinabaho yaan nung may na-receive na isang information yung ating tao, yung ating isang team leader, na merong warrant of arrest, isa sa mga suspect. So, trinabaho ng tropa, nakuha siya.
Matapos ang halos isang buwan, April 1, 2023, sa gitnang Bayan 1 sa San Mateo Rizal, nahuli naman si Maurice Ann Gubat, 31 years old.
Sa kaso murder.
Makalipas ang 2 araw,
Warrant of arrest na.
sa harap naman ng isang eskwelahan sa San Isidro sa Rodriguez Rizal, naaresto ang ikatlong suspect na si Lloyd Gubat, 32 years old. Pero hindi pa rin nahuhuli ang padre de pamilya na si Erlene Gubat. Hanggang sa nakatanggap ng panibagong impormasyon ng PNP CIDG DSOU, natukoy ang lokasyon ng ama ng tatlong suspect. April 20, 2023, kasama ang aming team, agad na ikinasang operasyon sa Barangay San Isidro sa Rodriguez Rizal.
Yan, oh, yan, yung bahay na yan.
Maya-maya pa, Nasukol na ng mga otoridad ang suspect at hindi na ito pumalag.
Karapatan mo manahimik o magsawalang kibo. Ano man ang iyong sasabihin ay maaaring gamitin pabor o laban sa iyo sa anumang hukuman.
Ano ba talaga nangyari roon unang-una?
Ganito po yan. Linggo yan eh, siyempre ginawa kong ninong.
Oho.
Binyag. Tapos ngayon, nagkainuman na. Yung mga lasing na, nagkainitan ng ulo.
Ang sabi kasi ng mga anak mo, pinagtanggol ka nila.
Oh, Malamang, kasi nung ano yun, umuwi nga ako, ano, parang may sugat yata ako sa mukha eh.
Self-defense.
Na ano yun, umaga nga kasi nung ano, may dugo.
Tama ka sa amin, ha?
Nitong May 2, 2023, nakaharap nina Rosemay at Danilo ang mga suspect.
Nakaharap ko rin po kayo sa loob ng 8 taon. Ang tagal niyo akong pinagtaguan. Ikaw si Lloyd Gubat. Hindi mo ako kilala? Bakit hindi kayo nagpakita sa akin?
Takot din po kami.
Takot? Pero yung ginawa niyo, hindi kayo natakot? Yung sa pagpatay sa tao? Ah! Hindi niyo sinasadya yung pagpatay sa tao? Alam niyo ba kung anong tama ng tao? Hindi niyo alam? Bakit hindi niyo alam?
Hindi po siya sumugod. Wala pong mangyayari.
Sumugod?
Opo. May witness po kami.
Pinalo nyo na lang. Ako ang unang may tama sa amin tatlo. Naglalakad ako.
Ayan, tama ako.
May anak kami maliit pa na pinalaki ko mag-isa. Parang hayop niyo na pinatay yung tao. Alam niyo ba kung gaano kadaming tama ng tao na pinatay niyo? Tapos sasabihin niyo, self-defense lang yung ginawa niyo. Bali yung tuhod, basag yung ulo, 10 saksak, tanda-tanda ko lahat. 8 years, 2015. Ang tama niya dito, kutsilyo. Sa likod, anim, may tama na gano'n, tapos maliliit. Dito sa dibdib, dalawa maliit. Hindi ko makakalimutan yon. Tanda-tanda ko lahat yun. Tapos sasabihin niyo self-defense, hinulog niyo pa sa sapa. Hindi niyo nga tinulungan para dalhin sa ospital. Para mabuhay pa yung tao.
Namumukha mo ba siya, tay?
May ginawa ba akong kasalanan?
Mas lalo naman kami, sir. <laughs> Grabe ginawa niyo sa amin. Kailangan magdusa kayo sa kulungan.
8 taon makalipas ang malagim na sinapit ng pagpinsang Diosdado at Danilo, natuldukan na rin sa wakas ang kanilang paghihintay. Nasa likod na ng rehas sa mga suspect na matagal ding nagtago sa batas.
Masaya kasi nahuli na sila.
Dumulog sa resibo ang misis na si Aida Riana para ireklamo ang mga kapatid ng kanyang mister. Ayon kay Aida, ayaw nilang ibalik ang kanyang asawang si Ben.
Gusto ko nang mag-alagaan ko.
Eh pwede nyo mga alagaan dati kasi. Bakit ito ngayon?
Hindi ko na siyempre nawala sa akin, parang natauhan ako, namimiss ko pala yung asawa ko. Hindi ba pag dumalaw kami, ang tatapang nila, ang kamay nila ilalapat sa anak ko. Kahit anong gawin daw nila sa amin, eh, teritoryo daw nila yun.
Agad naming idinulog sa Siniloan Police ang problema ni Aida.
Ma'am, ano pong gusto natin mangyari ngayon?
Gusto kong bumalik na yung asawa ko sa bahay.
Gusto niyo pong bumalik yung asawa niyo.
Ipinakita ni Aida sa Siniloan Police ang resibo ng kanyang pagiging legal wife.
Puntahan po natin yung address nila ngayon para malaman natin yung side ni Mister.
Mabilis na kumilos ang Siniloan Municipal Police. Bakas sa pamilya ni Ben ang pagkabigla.
Magandang hapon po, nanay.
Magandang hapon din po, sir.
Pwede po kaming umakyat? Sige po.
Pasok, pasok, Aida. Maganda yung pasok ka rito, Aida. Dala ka pa ng media, ha?
Tuloy.
Sige, sir.
Agad niyakap ni Aida ang asawa.
Hindi madadala yan sa siya po. Bakit po? Dahil ma'am, sasabihin din po namin panig namin ha kung bakit namin Marilo, huwag ka muna.
Ay, Huwag ka muna makialam.
Ang paliwanag ng mga kapatid ni Ben, hindi raw naging mabuting asawa si Aida.
Ang sabi ng kapitbahay, hindi daw po ito kumakain. Kapilang, kung anong oras darating itong asawa, saka pa ito makakain. Ngayon, nung sinita namin siya, sabi ko, bakit hindi mo pinapakain, Aida? Pinapakain daw niya. Ang problema niya, lagi siyang wala kasi nagpapainding nga siya. Yun po ang trabaho niya, eh, nagpapainding.
Hindi, pinakain ko yan. Manaalam mo na yung maninira yun.
Ayon pa sa kapatid na si Evangeline, nakarating din sa kanilang kaalaman na minsan ang sinaktan ni Aida si Ben.
Ito daw, sinampal mo.
Eh, paano nahuli ko ng babae?
Oh.
Ng babae?
Sabi lang yan. Anong sabi Teka muna.
Wala nang binigay sa akin. Si Glinda mismo nagsabi na may babae.
Ano ba namang hindi man babae yung asawa mo, Aida? Maglaba, hindi ka naglalaba. Natural, maghahanap ng ibang babae.
Ako naglalaba sa damit. Yung pangtrabaho lang niya.
Bago pa magkasalpukan ng dalawang partido, pumagitna na ang mga pulis sa mainit na diskusyon.
Si tatay po, nakapagsalita po ba si tatay?
Oh, nakapagsalita. Sinasaktan na kita. Hindi naman ah.
Tatay.
Papagamot pa yan.
Kamusta po kayo?
Okay lang.
So, pulis, mga pulis po kami. Ano?
Okay, sir.
Ito po si Ma'am Aida. Asawa niya po, nakikilala niya po.
Oh, kilala ko na.
Nakikilala niya pa po. So, si Ma'am Aida lumapit sa amin para sumama kayo sa kanya.
At kung si Ben ang tatanungin.
So, willing kayong sumama kay Ma'am Aida kasi siya ang asawa po ninyo.
Mahal ko naman to eh, hindi ko pabayaan.
Kaya pala sinabi mo, magbabago ka na.
Mahal ko nga. Mahal ko na nga, mahal ko.
Bahala ka, pero kailangan mahaba-habang proseso. Dahil hindi ako papayag na gano'n.
Yan. Puro kayo paninira.
Oh,
May ebidensya ba kayo? May picture ka ba? Ikaw, may picture ka ba na sinasaktan ko? Puro ka paninira, wala ka mang ebidensya.
Wag na, wag na.
Paliwanag ng mga pulis dahil legal na asawa si Aida sa ilalim ng batas. Siya ang may karapatan at pananagutan kay Ben.
Ito po ano, pinaliliwanag ko na nga po sa inyo. Sa ilalim po ng batas, dahil sila ay kasal, ang may karapatan pong makasama niya is yung asawa. Tinanong po natin si Mr. Benvenido. Tinanong ko po siya, Tay, willing ka po bang sumama sa inyong asawa?
Yes, asawa ko yan.
Willing po siyang sumama.
Okay, sige.
So, yung sinasite niyo po na mga issue or mga problema na mga reklamo, meron po ba tayong naihain na karampatang complaint sa barangay man lang or sa police station na nakakasakop sa lugar po nila?
Ay, wala pa sir.
Wala pa po. Yes. So, Kung meron po tayong complaint, pwede po natin siyang ihain sa tamang opisina ng gobyerno.
sila mag-complain.
Sa huli, walang nagawa ang mga kapatid ni Ben kundi sumunod sa batas.
Alagaan ko, puntahan niyo ako pag hindi ko na alaga ang mabuti.
Hayaan mo pa yan ulit.
Sa barangay hall, muling tinanong si Ben kung gusto niyang sumama kay Aida.
Sir, kusa po ba kayong sumasama po sa inyong asawa po? O, sige. Di papipirmahin ko po kayo dito. Kayo pong mag-asawa. Ano po?
Sa kabila ng lahat, nag-aalala pa rin ang pamilya ni Ben sa kanyang magiging buhay kasama si Aida.
Aida, ang pagkain yan, may gatas yan. Bilhan mo yan ng gatas doon. Pakainin mo yan ng maayos sa tamang oras na pagkain. Baka mamaya malaman ko na hindi mo yan pinapakain ng maayos.
Mayroon sa kanya, basta na lang siya sumama. Di ko masabi, ma'am, nag-aalala lang ako sa kanya. Pero alam kong asawa siya. Kapatid ako.
Nilinaw din ng mga kapatid ni Ben na hindi pera ang habol nila.
Lagi niya akong sinasabihan na, lakarin mo is eskatol, lakarin mo. Sabi ko, bakit yung asawa mo? Sabi naman niya, hindi kaya yan, walang alam yan. Ewan ko bakit may pumasok na ganyan, na ganyan mga istorya na nag-i-interest kami.
With regards sa pension po ni Mister, talagang ang una pong makikinabang po dapat nun is si wife.
Ang payo ng mga pulis sa mga kapatid ni Ben, kung may resibo sila laban kay Aida, pwede rin silang magreklamo.
Meron po silang karapatang maghain ng reklamo kung meron papatunayan po nila at meron silang mga hawak na ebidensya na itong si Mrs. naman ay pinababayaan yung kanyang asawa.
Pero para kay Ben, matapos ang halos 2 buwang pagkawalay, si Aida pa rin ang kanyang pipiliin.
Okay, hindi ba bumalik ka sa Taytay?
Siyempre, malamig.
Sa muling pagharap ko kay Aida, magkasama na sila ni Ben.
Alalayan kita ha. Upo tayo ron. Emil Sumangil. Unahin kita, Aling Aida. Ano po ang inyong pakiramdam? Nakapiling nyo na ngayon si Mang Ben.
Masaya. Masaya kapiling ko na siya.
Mang Ben, pwede ho ba kayo matanong? Ano ang pakiramdam ninyo at kayo'y nagsasama na muli ng inyong kabiyak?
Okay lang.
Gusto nyo ho ba talagang makasama si Aling Aida o gusto nyo manatili doon sa Siniloan?
Dito na ako sa kanya.
Bakit po?
Kasi kapiling ko siya.
O ano ang mensahe niyo kay Mrs.? Sige ho, sabihin niyo at para madokumento namin yung mga pag-uusap natin yon. Sige, narinig si Aling Aida.
Salamat sa iyo. Thank you very much.
In sickness and in health, till death do us part. Pangako nila ito sa isa't isa. At dahil kinikilala rin ng batas ang karapatan nila bilang mag-asawa para sa magkabiyak, tuloy ang pagsasama.
Resibo, walang lusot ang may atraso.
Ipagtanggol ang api, iwaksi ang